Lang.
Wayamin.
Kinsa di ay birthday? Kaninong birthday? Kinsa may birthday ron, Nay? Nay. Kinsang birthday? Kinsay birthday karon? Kinsay birthday? Kinsa may birthday karon?
Ha?
Kang kinsa may birthday? Kang kinsa birthday? Kang kinsa?
Sinong may birthday?
Ay, ewan ko kung kinsa birthday.
Kaluoy pod in taon, hindi na niya alam ang birthday ba niya.
Di ba kay Madam Dunicia? Kay Madam Dunicia.
Di ba birthday karon ni Girlie? Birthday karon ni Girlie, no?
Kinsa nga birthday.
Si Girlie.
Birthday ni Girlie.
Naka-Nike ra ba? Kinsay birthday? Kinsang birthday, Nay? Imo marong birthday.
Eh, ako.
Oo.
Ah, pa, oy, tagal pa.
Matagal pa ba?
Hunyo.
Ay, advance na lang natin.
Advance na lang natin.
Hunyo pa akong birthday.
Hunyo.
Hunyo 9.
Ah, nuebe.
Hindi ah, hindi daw.
Nuebe di ay. Di nawala ang isa.
19. Ay,
Aray ko.
Ilan pa ano?
Eh, ngayon na lang i-celebrate kay na naluto na.
Sige na. Kain na lang. Kain na.
Hunyo
Wala na sa birthday kay wala.
Ay, wala na. Hindi na maalala ang birthday niya eh. Yan ang aming ina na hindi na niya alam kung ano ang birthday niya. Una na day, kaon na day.
Ini Vietnam ni Vietnam.
Ano na sopas na
Wa man sa kailan mo pe. Ako kailan man sana oh.
Ate nga lang niya.
Pero sabi niya, kailan siya na ako? Ang anak ko daw, anak daw ako ni Alan. <laughs> Uy,.